Kailan ka huli nakakain ng dos tres kung tawagin? Ngayon daw ay limang piso na eh. <laughs> Habang nag-iikot-ikot nga kami dito sa bayan ng Tanza, eh may nadaanan kami nagtitinda ng ganito. Medyo matagal-tagal na nga ako nang huli nakakain ng baga at litid ng baka. Tanda ko pa eh kayang-kaya kong bumanat ng forty to fifty sticks ng ganito eh, nung hindi pa sumasakit ang paa. <laughs> Located pala sila dito sa may tabi ng Iglesia ni Cristo, lokal ng Tanza. Mismo na rin ba ang dos tres? Ay tara! Banata na natin yan. Let's go!
Magkano dos tres nyo, boss?
Limang piso na ho.
Limang piso?
Oo.
Ah, litid tsaka baga. Limang piso. Anong oras kayo nag-ano, nag-open dito? Ano?
Alas dos ho.
Araw-araw.
Araw-araw yun, tuwi, laging alas dos.
Yung iba magkahiwalay eh, no? Yung litid tsaka ano.
Oo, magkakahiwalay po.
Ba't yung sa'yo pinagsama mo?
Hindi po ako nagagawa niyan.
Ito na yung bagong luto, no? Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Ah, lima. Itong isa, hindi maanghang.
Hindi ah.
Ayan, tikman natin ang dos tres ni Kuya. Init. No? Umuusok pa. Ha? Nakakamiss yung ganito eh, no? Two, three, aray. Four, five. Sausaw nga natin dito para ano, damang-dama. Hmm. Hmm. Sarap. Sarap ng sausawan. Hmm. Two. Ah. Lima pa. Quince.
quinse po.
Quince peraso.
seventy-five po.
seventy-five. Sarap ng sausawan. Uy. Lalagyan mo ng ganun, no? Sili-sili, oh. Dito lang to sa tabi ng ano, tabi ng iglesia. Tapat ng ano, Axis Make.
Panalo. Yun.
Salamat.
Lima.
Ganon din po. Baso po.
Uy, bilis naman.